Yan sila mga buddy. Yan, sila Jonathan tsaka si Nanay Marita.
Kumakain nata sila. Sabi.
Kumakain.
Maaman si nanay.
Wow, si Nanay Marita. Yan, pinapakain ni Jonathan. Yan sila mga buddy. Diyan na sila nakatira.
Kawawa yung paa niya. Nag-iyak siya. Oh, parang ito.
Naubo, naiyak na si nanay. Bigyan mo natin ng mask kasi mahirap na. Mga buddy, pasensya na kayo. O, magmask ka Ate Angel. At yan. Yan ang kanyang yan ang kalagayan nila ngayon mga buddy.
Oh, babasahin sila. Buti naman may silong pala din.
Oh, may ano, buti may ano siya, may silong. Magmask ka. Huwag ka nang bumaba, ako na lang bababa. Ito na, dalawahin mo na lang. Diyan sa may bintana. Ganyan. Oo, maganda. Ganyan na lang. Ha? Ay, huwag na. Ganyan. Baba lang ako.
Oo, naman si nanay. Hindi ko kaya nilang ipadala. May kasama nanonood si Marita.
Ano na nangyari sa inyo? Nay, kamusta ka na?
Uno.
Bibigay. Pagkain. Kagagaling ko lang po kayo.
Saan?
Kagagaling ko lang kanina. Kagagaling ko lang eh. Buti nga naabutan mo ko ngayon eh.
Huwag mo pakita. Ano nang nangyari?
Pagdating ko noon, ay kahapon di ako pumunta.
Oh.
Dahil Sabado. Medyo hapon na kasi. Pumunta muna ako sa amin. Tapos, puminto muna ako. Hindi ako nakapunta kahapon. Kaya na ako pumunta ron, Linggo.
Oh.
Nagsimba si Kuya. Mga alas 11 yun. Naghintay ako kala sa bahay nila.
Oh.
Sinirmonan pa ako ni Vera. Tapos, sabi ko kailan uwi? Mamaya raw. Ay, hindi niya raw alam. Hinatid niya ng pagkain. Binigyan ako pagkain ito.
Ano nangyari?
Tapos, hindi ko nakausap si Kuya. Nakausap ko si ano, si Vera.
Oh.
Kaya, na tayo. Masyado ko excited eh. Hinihingal ako.
Hingal ka. Dahan-dahan lang pagsasalita. Nay, ano na?
Sinirmonan pa ako.
Kamusta ka na? Oh, ang laki na ng paa mo. Sobrang laki na. Payag ka nang dalhin sa dswd? Payag ka na.
Kasama ka, di mo papayag din, kasama talaga ako.
Ikaw, payag ka na rin. Payag ka na rin ha, para magamot ka dun ha. Eh, anong nangyari oh? Ang bahay nyo. Hindi ba kayo nababasa dito?
Hindi naman.
Wala, di mo na maitulak si nanay pabalik doon.
Hindi lang.
Hindi na kaya.
Hindi lang.
Yung mga buddy, ito yung ano nila oh. Dito sila sa may gubat. Ano masakit sa'yo, nanay?
Oo.
Masakit na yung paa mo. Sobrang laki na ng paa mo, nanay oh. Ang laki na.
Oo.
Huwag na kayong mag-iyak pag ano, pag may pumunta dito, pumayag agad kayo ha. At sisikapin ko naman na pag may pumunta dito, kasama ako ha. Pumayag kayo ha. Para wag na kayong magwala, wag na kayong mag-iyak-iyak medyo ha. Para sa inyo yan, para ikaw, meron din, doon ka na rin gagamutin, sabi yung nakausap ko. Kung sakali man, papacheck up lang kita, tapos doon na tuloy-tuloy na pagpagamutan mo sa dswd ha. So kakausapin ko bukas yung pinaka-head. Sana loobin ng Panginoon na maging maayos kasi wala kasing opisina ngayon. O, kaya inukutan ka namin dito kasi para alam namin kung saan ko kayo pupuntahan. Kasi wala na kayo dun sa kabila eh. O, dito na lang muna kayo ha.
Grabe naman yung ano. Ilang araw na kayo dito?
Ang lima ngayon.
5 araw na ngayon. Wala kang kumot. Paano kayo natutulog?
Oh.
Kaninong foam yan?
Ako na tutulog doon.
Si nanay dito lang.
Oh. Yung una dyan, tapos nagpalipat ulit dito.
Buti di kayo pinapalis dito.
Hindi, wala. Marami natutulog dito. Doon ka nga, oh, sa loob. Ng ano, Rocky Boy.
Ay, yung sinasabi mo hindi na bumalik.
Nag-ano. Ha?
Yung sinasabi mo hindi na bumalik.
Social worker?
Oo.
Wala na eh.
Hindi bumalik.
Hindi na bumalik eh. Nagkaroon mo. May taas ang ano. Taas ang niya ata.
O nanay, oh, laki na ng paa ni nanay mga buddy. Wala mong sugat, Kuya Jo.
Wala na. Dito lang.
Kasi nga, hindi naliligo eh.
Puso lang. Namumula.
Masakit nanay.
Pinupunasan ko ng bulak.
Namamaga. Nay, payag ka na nanay ha. Tignan mo yung ano, paa nyo, ang laki na. Sobrang laki na. Hindi kayo kasi nakikinig sa akin dati eh. Kailangan nyo pang danasin yan bago ko nyo ano, bago kayo makinig.
Ano?
Nahirapan na tuloy kayo lalo. Si Kuya Jonathan, di na rin makatulak. May sakit na rin siya. Paano ka na?
Ano?
Pupunta nga ako sana ron eh. Buti pumunta ka rin.
Ano?
Kaso di, doon, palpak eh. Parang naghihintay lang ako.
Hayaan mo na, hindi mo naman nakausap si Kuya eh. Huwag ka nang magsalita ng kung ano. Kasi hindi mo naman alam kung ano ang nasa puso at isip ni Kuya. Tsaka hindi mo naman siya nakausap. So huwag ka nang magsalita ng against sa kanila kasi alam ko namang tutulungan ka nila kung makausap ka nila. Ngayon, maaari mapanood nila tong vlog ko. O, pag napanood nila tong vlog ko, at least pwede ka nilang puntahan dito kung sakali man. Kung sino yung maunang tumulong, pumayag ka na ha. Sakali man mapanood nila tong vlog ko at puntahan ka nila dito, pumayag kang tulungan ka nila. Kung sakaling hindi man, magawa natin ang paraan dito sa dswd, pumayag ka rin ha. Kung sino mauna na magbigay ng tulong sa'yo, pumayag ka ha. Huwag mong hintayin na, ay, hintayin ko muna si Buddy, antayin ko muna si ganito, wag ganun. Ha, kasi pwede naman kaming pumunta doon kung sakaling sino yung unang tumulong sa'yo. Ang inaalala lang namin yung kalagayan nyo, ha? Nanay ha, tingnan mo, grabe. Huwag na matigas ulo. Mas lalo kung mahihirapan yan. Anong pagkain nyo? Yung mga may nagbibigay sa inyo?
Oh. Hindi, guys.
Binigyan ka ng pagkain, hindi pa naman panis yan.
Hindi pa. Kanina lang.
Ang lamig-lamig dito, ang lakas pa ng ulan mga buddy.
Marami dito natutulog.
Ha? O, mas okay ka dito kaysa doon sa dati.
Marami. Mama, okay. Kasi doon, ay ingay si mama eh. Masyadong maingay.
Pero yun lang yung pakiusap ko sa'yo, huwag kang alis dito ha.
Oh.
Huwag kang alis nanay ha. Konting tiis pa.
Hindi na nga ako makatulak eh. Alis pa.
Konting tiis pa at gagawa tayo ng paraan para kahit pa paano mapabuti kayo. Marami nang tumulong kasi sa inyo, naging matigas ang ulo nyo. Pero ganun pa man, sana sa pagkakataong ito nanay, huwag nang matigas ang ulo ha. Kung sakali saan kayo dalhin sa dswd, hindi naman kayo mapapahamak doon. Ano nga ba din tulugan nila kapirasong pader? Ayan. Pero Jonathan pa naman, ano na, hinihika na. May dala akong pagkain na daanan ka namin kanina. Oo, pagkain dito.
Nandun.
Pandagdag nyo na sa pagkain nyo muna ha. Oo, may mo to.
Sige, salamat.
Oo. Tapos, konting ano. Pakainin mo muna si nanay. Nay, huwag na matigas ang ulo ha. Kain ka muna. Dito lang ako sa loob kasi maambon.
Kain ka muna daw. Kain ka muna.
Medyo mo na.
Kain ikaw, kain. Oo, yung phone niya.
Wow, si nanay oh. Mga buddy. Oh, grabe. Kahit gaano katigas ang puso mo, maaawa ka rin sa kanila. Kahit gaanong pasaway yung ginawa nila sa'yo, kung makita mo yung sitwasyon nila sa personal mga buddy, maano ka rin talaga, maawa ka rin talaga. Tsaka at least si Kuya Jonathan din niya iniiwan si mama niya. Kahit sabihin natin ginagamit niya dati mga buddy, eh, at least nandiyan pa rin siya, hindi niya iniiwan. Ay, grabe.
Umiiyak na siya, payag na siya, dalahin siya.
Oh, payag na siya.
Masakit na yan, oh.
Ang laki na ng paa niya. So, ayun mga buddy. Ay, picture mo nga sila pala Ate India. Ay, okay na yan. Kasi papakita natin sa ano eh. Okay lang yan. Papakita natin sa dswd. Kasi kailangan may picture.
Kamay.
Nanay. Nag-iyak siya oh, dito.
Bye-bye!
Kawawa.
Tayo magagawa mga buddy. Hindi sapat yung kakayanan natin para ibigay yung tulong na alam nating makakabuti sa kanila. Kahit pansamantalang silungan lang sana mga buddy. Gawa ng ganito umuulan. Masakit, masakit naman mga buddy kasi syempre anak din ako mga buddy, anak din kami. Diba? Pero ganun pa man, yun yung pinagpapasalamat din natin kay Kuya Jonathan. Sa kabila ng katigasan ng ulo niya, hindi niya nakukuhang iwan si mama niya. Nandiyan pa rin siya. Sabihin natin mama, mama, mama siya palagi, hindi niya naman iniiwan mga buddy. Kung sa iba-iba kasi yan, iniwan na yan.
Mm.
Ganyan. O pinabayaan na.
Pinabayaan, 'no?
Yun yung isang inaano ko rin kay Kuya Jonathan na kahit ganyan siya, hindi niya iniiwan si mama niya. Andun pa rin yung pagmamahal niya. Minsan naiinis siya kay mama niya, pero andun yung katotohanan na hindi niya maiwan mga buddy. Kaya ayun, tingnan natin kung ano yung magagawa. Wala kasing opisina ngayon mga buddy, kaya hindi rin kami makakilos. Pero ganoon pa man, pinuntahan talaga namin sa bahay yung social worker na kakilala namin at yun nga, in-advise niya kami na puntahan agad namin pag may opisina na yung opisina ni nung pinaka-boss nila, pinaka-head ni Ma'am Regina. Yan, si Ma'am Regina. So pupuntahan po namin agad bukas yun para at least ma-rescue sila Kuya Jonathan. Para hindi pa huli ang lahat, bago hindi pa huli ang lahat mga buddy. Sana, yun, tulungan natin mga buddy. Tulong-tulong po tayo. Yung inis nyo po, alam ko nandyan yung inis nyo, pero yung katotohanan na napakahirap po ng sitwasyon nila, eh, sana lumambot yung puso natin kahit para kay nanay na lang.
Kay nanay na lang.
Tsaka yung mga gagawin natin kabutihan mga buddy, eh, tiyak naman yan na may ano yan, may kapalit sa ibang paraan niya lang mga buddy. So itatala yan sa mga mabubuting nagagawa natin. Basta bukal sa puso natin yung pagtulong mga buddy. Maaaring lokohin tayo o gawan tayo ng hindi maganda ng mga tinutulungan natin. Pero basta yung hangarin natin na tunay na pagtulong na galing sa puso natin, eh, meron at meron kapalit yung mga buddy. Kaya ayan, salamat. Salamat din kay Ate Angel mga buddy kasama ko. Alright, so yun, uwi na kami mga buddy kasi umuulan. Kaya titignan natin kung ano yung pwede pang gawin. Alright, thank you.